Magandang hapon mga kasaka. At ito na po yung umpisa ng land preparation para po kay Madam. Ilan po yung area dito, Madam?
Bali, mga 2 hectares po siguro ito or less than. Pero lahat po kasi yan, 2.4 po lahat.
2.4 hectares. Sa forma po ng pagtatanim dito, sabog tanim. Sa variety na 222. Ngayon po, dito po sa land preparation, magsasabog po sila ng organic fertilizer para doon sa lupa. 30 bags, Madam?
Opo, opo.
30 bags na organic fertilizer. Ito, kung masabog tanim nga, eh, hindi po sinasabi na hindi ka sanay para magsabog ka ng sabog ng organic fertilizer. Kahit na paspasarak dyan, pwede. Kasi hindi pa nalilinang. Okay lang yung ginagawa nyo, Brad. Okay lang yun. Basta importante, may broadcast lahat yan. At kapag ka may sabog na yan, siyempre, maghahalang ka pa siguro bago linang.
Okay.
Oo. Ganun nga ang preparation nito, yung organic fertilizer. Para po may halo lahat doon sa lupa, para makondisyon po yung lupa. At sinasabi ko po na yung organic fertilizer kasi sa panahon natin ngayon, itong lupa natin ay talagang pagod na. Dapat lang po na i-kondisyon natin para magiging maganda po yung resulta ng tanim. Para maalis po lahat yung mga acid dyan, o kaya zinc deficiency dyan, o kaya mapait na yung lupa. Ikokondisyon po niya. At babalik at babalik po dito kapag kakondisyonado yung lupa. Mahalata mong malusog yung lupa mo kapag makita ka na ng bulate dyan. Yung pong earthworm, yung bulate. Ayun po. Yung po ang kagandahan ng organic fertilizer. At dati po kasi yung organic fertilizer, 3 croppings para babalik yung kondisyon ng lupa. Ang organic fertilizer po, wala pong overdose sa lupa. Kahit na 50 bags yan per hectare, pwede. Kasi organic nga, hindi chemical fertilizer yan. Organic nga siya. At siguro dito lang po muna yung panayam natin at makikita po natin resulta kapag pagdating po ng pagsasabog tanim.
Ako po si Ben Bravo ng Barangay Balingog Ace. Tinuturuan po ako ni Kuya Bong na magsabog ng organic para po kami matuto dito sa pagbubukid.
Madam, ito pong organic fertilizer na ito, kanino po ninyo nabili at magkano isang bag?
Binili ko po kay Kuya Pat na Katabona, Kuya.
Dyan po sa bayan natin.
Makatkat po.
Ay, Makatkatwit.
Opo.
Magkano naman po isang bag dito?
Bali, ang bigay po kasi niya is 250 per bag.
Yung 250.
Opo.
Okay, maganda po siya.
So, opo.
Hindi lang yung sunog na ipa, mayroon pa yung tae ng bulate. Kaya maganda po siya. Kaya hindi siya maamoy.
Ah, okay po.
Kasi yung mga ibang organic fertilizer kasi may amoy. Mabantot.
Ah, okay.
Lalo't kapag ito po maganda kasi hindi halatadong mamasa-masa. At kapag sinasabog mo, eh, sabog siya, hindi kumpol-kumpol.
Opo, opo. Yun nga po yung sabi ni Kuya Pat kanina sa akin.
Kaya po siya. Okay na rin po yung ano. At kahit papaano may mura pa rin. Hindi kagaya nung organic na ginagamit ko noon na 500 per bags.
Ay, baka hindi po namin ma-afford yun, Kuya.
<laughs> Yung malago. <laughs> Mahal.
<laughs> Lalo na kung 30 bags po.
Nung nakapanayam po sa ating radyo ng Guimba, ang binta nila per bag, 600 daw, sabi ni Kuya.
Opo.
<laughs>
Siyempre, kung negosyo naman po, di.
Okay po siya, okay siya.